Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Kami nga pala ang pangkat 10 na tagapagdaloy sa araw na ito. Ang aming pamagat ay nobela. Ano nga ba ang nobela, class? Tunghayan natin sa araw na ito ang kahulugan, kahalagahan, katuturan, at nobela bilang salamin ng lipunan. Ako nga pala si Wisar Muktar at kasama ko rito si Lakas de Santos, Joy, at kami ang mag-uulat para sa paksang ito. Ano nga ba ang nobela? Ang nobela ay isang mahalagang kathang pampanitikan na karaniwang tumatalakay sa iba't ibang tauhan, pangyayari, at lugar na pawang kathang isip lamang. Ibig sabihin, class, ang nobela ay isang mahalagang kathang pampanitikan. Pag sinabi natin kathang pampanitikan, ito ay akda ng pampanitikan na kung saan ito ay maaring tumatalakay sa tauhan, pangyayari, o lugar na ito ay maaring kathang isip lamang o di kaya naman realidad. Ang salitang nobela ay nanggaling sa salitang Latin na novelus at itinuturing supling o kaugnay ng kasaysayan pagkat dito isinalaysay ng saksi ang kaalamang kanyang namasid, kung hindi man walang labis, kulang, nababawasan, nararagdagan, kung hindi naman pinapatingkad, pinapalungkot o pinapasaya. Ayon kay Servando de Los Angeles, 1974. Ayon sa kanya, ang nobela daw ay nagmula sa salitang Latin na novelus, ibig sabihin bago o akdang bago. Ito raw ay walang labis o walang kulang, maaring nababawasan, nararagdagan. Ibig sabihin, ang pagsalaysay nito ay hindi kompleto, maaaring may mga dagdag o binabawas sa mga pangyayari. Kung hindi naman pinapatingkad, pinapalungkot o pinapasaya. Ibig sabihin, sa nobela, nakadepende ang ating emotion sa nilalaman ng isang nobela. Kung ito ay patungkol sa kalungkutan, malulungkot din ang tagapagbasa. Kung ito naman ay tungkol sa kasiyahan, nasisiyahan din ang nagbabasa. Yun po. Ngayon naman ay dadako tayo sa katuturan ng nobela. Pag sinabi natin katuturan, ito yung mga gamit at tungkulin ng isang nobela. Una, ang nobela ay isang kathang buhay. Ibig sabihin nito ay kwento ng karanasan o pangyayari ng buhay ng isang tao. Ito ay maaaring kathang isip lamang o di kaya naman realidad. Pangalawa, isang sining sangay ng panitikan. Tama yon. Ang nobela ay nakapaloob sa anyong tuluyan ng panitikan na kung saan isinasalaysay ang pangyayari, buhay ng isang tauhan at ang mga kapaligiran nito. Pangatlo ay naglalahad o naglalarawan ng mga pangyayaring nagaganap sa buhay. Tama, isang halimbawa nito ay ang mga nobela ni isinulat ni Jose Rizal na El Filibusterismo at Noli Me Tangere na kung saan inilalarawan ng nobelang iyon ang mga pangyayaring nangyayari sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng Kastila at paghirap ng mga Pilipino.
Pang-apat naman ay umiikot ayon sa karanasan ng tao sa kanyang sarili at sa kanyang kapaligiran. Gaya na lamang ng akda ni Rizal na Noli Me Tangere na kung saan nakapokus lamang sa mga bida ang story ng nobelang iyon. Ngayon naman ay dadako tayo sa kahalagahan ng nobela. Una, ang nobela ay napakahalaga. Una, nagpapalawak ng kanilang kamulatan. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng nobela ay napapalawak ang mga kaisipan at kanilang mga pag-iisip. Halimbawa na lamang ang nobela ni Rizal na kung saan maraming mga Pilipino ang namulat sa pamumuno ng mga Kastila. Pangalawa ay nagpapalalim ng kanilang pagkatao. Pangatlo, nagpapalabas. Pang-apat, nagpapailang kanilang pagpapalaki. At ngayon naman ay dadako tayo sa susunod na tagapagdaloy na si Ma'am Lacaste Santos.
Nobela bilang salamin ng lipunan.
Ang nobela ay nagpapakita ng kaugalian, tradisyon, pananaw at mga suliranin ng isang partikular na panahon.
Ibig sabihin dito, inilarawan ng nobela ang buhay ng mga tao sa isang tiyak na panahon ng kasaysayan. Sa pamamagitan ng mga tauhan at ang kanilang mga karanasan ay makikita natin ang kanilang mga kaugalian, tradisyon at ang pananaw ng mga lipunan noon. Halimbawa na lamang, class, sa Noli Me Tangere, makikita natin doon ang kanilang kaugalian, tradisyon at mga suliranin ng mga Pilipino noong panahon ng Espanyol.
Nagbibigay ito ng malalim na pagsusuri sa mga tauhan at kanilang pakikipag-ugnayan sa iba at sa kanilang kapaligiran. Ibig sabihin dito, ang mga tauhan sa nobela ay parang mga salamin na kung saan nagpapakita ng iba't ibang uri ng tao sa lipunan. Nakikita natin ang kanilang mga emosyon tulad ng laman ng sobrang galit o sobrang lungkot. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga tauhan, mas nauunawaan natin ang mga tao sa ating paligid. Madalas na ginagamit ng mga nobelista ang kanilang mga akda upang talakayin ang mga mahalagang isyung panlipunan tulad ng kahirapan, diskriminasyon, korupsyon at karanasan.
Ito, class, ibig sabihin dito, ang nobela ay hindi lamang basta nagkukwento, kundi ito rin ay nagsasabi o nagtatanong tungkol sa mga problema. Halimbawa na lamang, class, ng problema tungkol sa kahirapan, korupsyon at diskriminasyon at iba pa. Dito, class, sinasabi dito kung bakit nangyayari ang mga ganitong klaseng problema at kung ano ang magiging resulta nito. At minsan ito ay binibigyan ng Binibigyan ito ng solusyon at nanghihikayat sa mga mambabasa na gumawa ng pagbabago sa lipunan.
Sa pamamagitan ng paglalarawan ng mga suliranin, ang nobela ay nagiging isang puwersa para sa pagbabago. Sa madaling salita, ang nobela ay isang malakas na kasangkapan para sa pag-unawa sa ating sarili at sa ating paligid. Nagsisilbi itong salamin na kung saan nagpapakita sa atin o naipapakita ang ating mga lakas at kahinaan at nagbibigay sa atin ng pagkakataon na mag-isip tungkol sa kung paano natin mapapabuti ang ating lipunan.
Ay dumako naman tayo sa nobela bilang anyo ng malikhaing pagpapahayag.
Ang nobelista ay nagtatayo ng isang bagong mundo sa pamamagitan ng paglikha ng mga tauhan, tagpuan at mga pangyayari.
Dito class, sinasabi dito ang mga nobelista ay nagagawa nilang mag-isip ng mga bagong tauhan, pangyayari at mga lugar na hindi pa natin nakikita o hindi pa natin nararanasan sa totoong buhay. Maaaring mag-isip ng mga nobelista ng mga bagong kultura, teknolohiya o mga sistema ng lipunan na hindi pa umiiral.
Nagbibigay ng pagkakataon sa mga manunulat na maglaro ng wika.
Maaring gamitin ng mga nobelista ang iba't ibang estilo ng pagsasalita, tono at mga simbolismo upang lumikha ng isang natatanging karanasan sa pagbabasa.
Ang nobela ay nagsisilbing isang lalagyan para sa iba't ibang emosyon. Ibig sabihin, ang nobela ay parang isang diary o isang sulat na kung saan naipapahayag ng nobelista ang kanyang mga damdamin, karanasan at mga pananaw. Maaring gamitin ng nobelista ang kanyang mga akda upang magbahagi ng kanyang mga kagalakan, lungkot, takot, pag-asa o mga paniniwala. Ang nobela ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga manunulat na galugarin ang mga komplikadong aspeto ng pagkatao. Sa madaling salita, nagbibigay daan ang nobela sa mga manunulat na suriin ang mga masalimuot na katangian at damdamin ng mga tauhan. Naipapakita nito ang iba't ibang layer ng pagkatao, ang mga pagbabago at mga problema na mararanasan ng isang tao.